Nagulat na lang ako at hindi makapaniwala noong mabasa ko sa isang post na pumanaw na ang tropa kong gwardya. Nakakabigla ang balita na yon. Noong isang araw lang kasi ay nakasabay ko pa ito na kumain sa karinderya. Tapos malalaman ko na lang wala na pala ito. Ako nga pala si Danilo, isang electrician. 7 years na ako nagtatrabaho dito sa Alabang. Ganon din si Albert bago ito pumanaw. Kaya sa 7 taon na aming pinagsamahan, ay apektado rin ako sa biglaan niyang pagkawala. Nakakalungkot, pero dahil nangyari na, kailangan na lang tanggapin. Nung nakausap ko ang ibang gwardya, ay atake raw sa puso ang ikinamatay ni Albert. 2 beses raw ito inatake ng magkasunod na araw. Sa una, nadala pa sa ospital, pero yung pangalawa ay dead on arrival na daw. Maraming nagsabi na overfatigue daw ang katawan ni Albert. Paano naman kasi, duty ng 12 hours sa gabi at Lalamove rider naman sa umaga. Halos hindi na raw ito natutulog. Kaya kahit ako, masasabi ko rin na bugbog talaga ang katawan ni Albert. Ilang araw pa ang nakalipas ay lagi kong naaalala ang tropa kong gwardya. Lalo na kapag magyoyosi ako tuwing break time. Madalas kasi ay sumasabay sa akin si Albert papuntang roof deck para manigarilyo. Gustong gusto ako noon nakasama. Laging walang baong kasi na yosi at pagdating sa akin ay parati siyang libre. Pero wala naman sa akin yon. Hindi lang naman kasi sa kanya ako nanlilibre, kundi pati sa lahat ng tropa. Isang gabi ay umakyat ako ng roof deck para manigarilyo. Break time ako noon, kaso wala akong mayaya papuntang itaas kaya napilitan ako na magsolo na lang. Habang nagyoyosi ako mag-isa ay may napansin ako na parang kakaiba. Pakiramdam ko noon ay katabi ko lang si Albert. Bigla ko naamoy kasi ang kanyang pabango. Nung una, akala ko may ibang tao. Pero nung tumingin ako sa paligid, eh ako lang naman ang naroon. Tapos bigla ko rin naramdaman na may hanging malamig ang dumaan sa harap ko.
Hindi ako sigurado kung ano yon, pero napansin ko, nagtayuan ang aking mga balahibo. Alam ko, hindi lang guni-guni yon. Naramdaman ko kasi. Ayoko lang din isipin masyado dahil unti-unti nang tumitindi ang takot sa aking katawan. Kinabukasan matapos ang pangyayari na yon ay nakausap ko naman ang OIC o ang officer ng mga gwardya. Napagkwentuhan namin si Albert. Sabi ni OIC ay maraming report daw sa kanya patungkol kay Albert. Nagpaparamdam daw ito sa kanyang mga kasamahan na gwardya. Tuwing gabi raw kasi ay may bigla na lang kumakatok sa barracks nila. Pero kapag binubuksan na ang pinto ay wala naman silang makita na may tao. Minsan naman daw sa CR, napapansin nila na nagfla-flush mag-isa ang toilet bowl. Matapos ko malaman ang tungkol sa mga report kay OIC ay nakaramdam ako ng takot. Di ko alam pero napaisip din ako. Sabi ko sa sarili na siguro si Albert din yung kakaibang naramdaman ko sa may roof deck. Kahit wala na ito ay kinukulit pa rin ako. Actually, makulit naman talaga si Albert nung nabubuhay pa. Kaya sa personalidad niyang iyon ay marami siyang naging tropa. At isa na doon ang janitor namin na si Topper. Pareho mahilig sa basketball ang dalawa. Kaya sa maikling panahon lang ay naging mag-close agad ang isa't isa. Kwento naman ni Topper ay kahit raw sa kanya nagpaparamdam din si Albert. May panahon raw nun na habang nagma-mop siya sa hallway ay may napansin siyang mga bakas ng sapatos. Pero wala naman daw siyang nakitang tao o dumaan man lang doon sa area kung saan siya nagma-mop. Tapos yung bola raw na ginagamit nila ni Albert, bigla na lang daw ito nawalan ng hangin. Akala niya nagkaroon ng butas, pero nung binombahan niya lang ulit ng hangin ay bumalik naman sa pagiging okay. Matapos ko marinig ang lahat ng sinabi ni Topper ay kinilabutan ako. Doon ko napagtanto na sigurado na ako. Walang iba kundi si Albert ang naramdaman kong kakaiba doon sa roof deck.
Makalipas ng 2 linggo ay unti-unti nang bumabalik sa normal ang lahat. Hindi na pinag-uusapan sa trabaho ang pagkawala ni Albert. Ganun din sa akin, parang naging normal na lang din ang lahat. Hanggang sa isang gabi ay umakyat ako ng roof deck para magyosi. Night shift ako noon at dahil 2:00 ng madaling araw ang break time ko ay madalas ako lang ang nasa roof deck. Pero sa gabing iyon ay may naabutan akong tenant ng building. Ngunit bumaba rin ito agad. Pauwi na raw kasi siya at sumindi lang ng isang yosi. Kaya hindi rin nagtagal, naiwan akong mag-isa doon sa may roof deck. Habang naghihintay ako ng makakasama ay nagsindi na ako ng sigarilyo. Sinasabay ko ring inumin yung dala kong kape na nasa tumbler. Ilang saglit pa ay napansin kong paubos na pala ang sigarilyo ko. Kaya dali-dali akong kumuha ng isa pang stick para sumindi ulit. Pero bigla akong nagtaka. Ayaw kasi sumindi ng lighter ko. Samantala nung tingnan ko ito ay marami pa namang laman na fluid. Dahil nabitin ako ay nagpasya akong bumaba na lang muna ng ground floor. Kukunin ko ang isa pang lighter para makasindi ulit ng yosi. Ngunit ilang hakbang pa lang ang nagagawa ko ay may bigla akong narinig na sumusutsot. Mahinang sutsot lang, pero nung marinig ko yon ay nagtayuan ang balahibo ko sa aking batok. Maya't maya pa ay may naramdaman ako na kung ano sa aking likod. Kasabay naman nun ay binalot na rin ng kaba ang dibdib ko. Tumulo na rin yung malamig na pawis papunta sa aking muka. Kaya kahit kinakabahan ay pilit akong lumingon para malaman kung ano ang meron sa likod ko. Matapos kong makalingon ay doon na nagsimula ang matinding takot na naramdaman ko. Halos di ko maigalaw ang buo kong katawan. Naroon kasi si Albert nakatayo at malapit lang sa likod ko. Nung titigan ko ang kanyang mukha ay walang reaksyon, pero napansin ko na nangingitim ang ibabang parte ng kanyang mata.
Parang makapal na eye bag kung tingnan ito. Tapos yung katawan naman niya ay parang manikin dahil sa tuwid ng pagkakatayo. Suot niya rin sa mga oras na yon ang uniforme niya na panggwardiya. Maliban doon ay wala na akong ibang napansin sa multong si Albert. Napapikit kasi ako dahil sa sobrang takot. Masyadong biglaan ang pangyayari at di ko na alam kung ano pa ang gagawin. Pero ilang segundo lang din ay dahan-dahan kong minulat ang aking mga mata. Sa pagkakataong iyon ay wala na akong nakita. Wala na si Albert doon sa kinatatayuan niya. Kaya kahit di ko maigalaw ang buo kong katawan ay pinilit ko pa rin na ihakbang ang dalawa kong paa. Gustong gusto ko na kasi makalayo sa lugar na yon. Ilang buwan na ang nakalipas mula nung magpakita sa akin ang namaalam kong tropa. Pero hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa aking alaala. Sa katunayan nga ay nagtataka ako. Marami naman siyang tropa sa trabaho, pero bakit ako lang ang kanyang minulto? Hanggang sa naalala ko na lang bigla, bago pala nawala si Albert ay nagkaroon kami ng di pagkakaunawaan. Humingi ito ng pabor sa akin pero hindi ko napagbigyan. Masyadong malaking pera ang gusto niyang utangin at hindi ko yon kayang ibigay. Matapos nun ay hindi na kami nakapag-usap ulit. Yun na ang naging huli dahil ang sumunod, nabalitaan ko na lang ang biglaan niyang pagpanaw. Kaya hanggang sa kalaunan ay napagdugtong-dugtong ko rin na siguro may sama ng loob si Albert bago ito mawala. At yun ang nakikita kong dahilan kung bakit ako lang sa trabaho ang kanyang minulto.